Nakakainis yung pinagupitan ko kanina. Eh, mahaba na kasi yung buhok ko kaya sabi ko, papagupit ako para pogi na ulit. Eh, pagdating ko dun sa pagupitan, pagbukas ko ng pinto, sabi nung bantay sa akin, "Oh, sir." Sabi ko, "Oy." Sabi niya, "Papagupit po." Sabi ko, "Hindi. Bakit, pwede ba dito magpatawas? Anong tingin mo sa akin, sinaniban? Nakita mo na nga makapal ang buhok, nagtatanong ka pa." Parang sira. 'Di ba? Nagtatanong pa kung papagupit. Natural, magpapagupit. Kasi kung magpapatawas, eh di sana sa albularyo ako pumunta, hindi dito. Bad trip, 'di ba? Nakakainis. Tapos habang ginugupitan naman ako, sabi nung barbero sa akin, "Ah, sir, bawasan natin yung taas, sir, bawasan natin." Sabi ko, "Ay, wag na. Wag mo nang bawasan. Bakit, pwede ba padagdagan yan? Nakikita mo nang makapal, nagtatanong ka pa. Natural, babawasan. Kaya nga ako nagpagupit eh. Ano ba naman yan?" Eh di yun, pagkatapos ko namang gupitan, sabi ng barbero sa akin, "Ah, ayan sir, gwapo ka na naman." Sabi ko, "Bakit? Pagpasok ko ba dito sa pinto nyo kanina, pangit ako? Sobra ka sa akin. Wala kang tip." Sabi ko sa kanya, bad trip eh. Tapos sabi niya, "Ah, sir, ibig kong sabihin, mukha na kayong bata ulit." Sabi ko, "Bakit nga? Mukha ba akong matanda kanina? Anong tingin mo sa akin, lolo? Parang sira, di ba? Tingnan mo nga yung mukha mo, mas mukha ka pang matanda sa akin." Bad trip. Ang sakit manalita. Kaya ayun, umalis na lang ako ng barbershop. Hindi na ako nagbayad. Nainis ako eh. Bad trip. <laughs>
Woo, itigil mo na yan.